Hmm.
Ulit.
Kain-kain ulit. Kain ulit ng merinda.
Kain guys.
Ano, mainit?
Wow.
Hello guys, merinda.
Merinda daw guys, merinda.
Hello vlog! Welcome to my guys.
Kata.
Um, baliktad gali ya.
Kata. Eh, magkaya ko. Eh.
Ano si Ma'am, ano, sino ngayon?
Ay.
Si Ma'am Jacel.
Ano nga ako? Ay, may ako. Magpaano na ko nan.
Yan guys, yung inaanak niyang neighbor pa siyang nagregalo dyan.
<laughs> Yari ka.
<laughs> Huli.
Na.
Sa lang sana eh.
May taghirap pa, taghirap pa ang ano, taghirap pa ang ninong. Kape tayo, kape.
Nagrapa ang ninong, bigay mo ng Pasko.
Headline daw, kaya
Ha?
Tumaran mo naman ko. Ano kaya na lang tayo sa
Kape tayo guys. Masarap kasi kumain habang nagkakape. O masarap magkape habang kumakain. Yung iba naman daw guys, ano eh, masarap daw magkape habang nagsisigarilyo.
Huli.
Hindi, masarap uminom kung may pulutan.
Ang sabi nila, ang sabi nila kapag nakakape, hindi makakatulog. Ang iba naman, gustong magkape bago matulog. Ay, uminom ka.
Ako naman, mas maganda magkape muna bago matulog. Masarap ang tulog ko.
May tupperware dyan.
Yan guys, yung mas malakas magkain sa amin ng ano na yan.
Kain tayo guys. Huwag kayo mahiya.
Yan.
Ako nagluto nito.
Tingnan mo naman yung plato niya guys, halos punuin niya na.
Sandok, ang sandok ko.
Diba? Hmm. <laughs>
Ah! Guys, mas malakas po itong kumain ng mga aso kaysa sa amin.
May bagong cutting na naman kami na lambat. <laughs>
So, ngayon.
Okay.
Laki ng subo niya, no?
Hmm, cut mo na ang video.
Sabi, pagkain ni ano
Ayaw yun umalis siya sa duyan. Kasi ayaw niyang maagawan siya ng duyan.
Guys, content only.
Ay, kain ako guys. Parang walang duyan.
Napilitan.
Nabusog.
<laughs>
Tayo.
yun ang, yun yung naghintay.
Ayun. Ayun, yung salidahan na siya.
Yan yung isang unggoy yung naghintay.
<laughs>
Tama sa tao yung isa. Yaw!
Hmm.
Pagkasarap!
Hmm.
Oh?
Umalis ka na rin dyan sa inuupuan mo. <laughs>
Halika ba? Pag magsabi na galuhan pag
Tapos tayo ng
Hindi man yun kasi merinda. Kain yun. Ito merinda.
Grabe yun eh. Kaldero na din na malaki.
Uy, napapansin ko talaga itong green na ito.